Okay mga kaibigan, meron tayong napansin dito na isang bato na mayroong naka-engrave na letter V. Ayan. Hindi siya gawa ng nature. Pero hindi lang natin tiyak kung ang batong ito ay uh, eroded na. Kasi parang naanod na ito. Pero kung tama man ito, ay meron naman din siyang matatamaan doon na isang bato na mayroong counter sign. Kung hindi naman ito na-erode. Kaya puntahan natin doon. Pero dito muna sa ibaba niya ay parang may letter C na naka... Kung kita yan, focus natin. Pero wala lang siyang dot. Meron din dito. Ito talaga yung klaro, mga ka-T H. Ayan, puntahan natin yung uh, itinuturo niya doon sa isang video. Ayan. Cut lang muna natin. So kung ito man ay yung itinuro ng letter D kanina, tama yun kung hindi naman yun na-erode. At yan yung ibabaw niya, maliit na waterfalls. Ito yung makikita natin. Ito, linisan natin. Ayan, no, kahit merong mga lumot ay matat-, mahahalata pa rin na meron siyang tatlong hole na magkaparehas ang sukat. Ayan, siguro nasa one, two, three, four inches. one, two, three, four. one, two, three, four. Parang ganun. four by four. Sa pagka-aalam ko, ang ganito na naka-triangle ay pwedeng nagpapahiwatig siya ng bato. Or hin-, kung hindi naman bato ay mga puno or kawayan. At makikita natin dito na side ay malaking bato. Ayan, hindi pa natin natignan kung meron bang nakaukit yan. Yun yung puntahan natin. So ito, yung bato. Yung top naman niya ay ito. Para siyang animal marker. Para siyang may nguso. Hindi naman ito eroded. Sa tingin ko hindi naman ito na-erode. Kasi malaki naman ang batong ito. So ayan no. Klarong-klaro. Meron siyang tatlong uh, dot. Ayan. Ito siya sa pagkakataong ito. Ayan.
Ayan o. Hole talaga. Ayan, linisan natin. Ayan. Hole talaga. Oh. Mababaw lang na hole at may inches na parang one inches lang. Ito din, one inches lang to. Sarado. four by four. So nagpapahiwatig siya ng distansya. Kung hindi naman ito uh, four meters, ito ay four yards. Nasa ganun lang. Or four feet ang pagitan. Kung ito man ay makatagpo tayo ng tatlong bato na may sukat lang na four feet by four feet, yun, paniguradong dig site na yun, under, down under na yun. Pero kapag distansya lang, nagpapahiwatig pa ito ng uh, puno or kawayan or bato. Kapag medyo malaki yung diameter, kung makikita natin, kung hindi naman uh, four meters ang bawat pagitan, ang bawat sukat nito, yung equilateral niya, ay walang item sa gitna. Yun ang sabi ng mentor ko. Kundi hanapin pa talaga yung uh, another triangulation na may di- distansya lang na one foot ang pagitan or four yards. Uh, I mean four feet by four feet. At item lang sa pinakagitna. Ito parang tila stone map. At kung yung kanina doon ay isa yung uh, legit na marker na tulad din dito, at kung hindi yun eroded, sa tingin ko ay uh, stone map ito. Ito yung pinaka fulcrum point kasi pinakamalaking bato. So hanapin natin yung counter sign niya na andito. So ayan, meron tayong natagpuan dito na parang uh, diamond shape or pentagon. At dito naman ay merong hole. Ayan. Ganon din kalaki kanina. Ito rin, pangalawa at pangatlo. Ito. Titignan pa natin dyan kung meron pa. Di, di pa natin nahagilap. Papahiwatig siya na ano. At meron din dito, ayan o. Klarong-klaro naman o. Ayan o. Talagang naka-engrave siya. Ayan. At ito, meron parang letra na letter C at X. Pero parang nature lang to. Ito yung pinaka ano. Yan o, pinatag talaga. Ayan o. Kantonado. Talagang kantonado siya.
Ayan. So kung ito ay nagpapahiwatig ng box, ito naman ay diamond. Maaring ang nakalagay sa box ay isang diamond at may distansya na ganito ka layo mula dito. Sukatin natin yung inches. Parang sa tingin ko ay uh, one foot and three inches to. Dito naman ay uh, parang uh, six inches lang. Pwede rin ito yung sundan natin gamit tayo ng kompas, pero wala tayong dalang kompas kasi nawala. Bili na naman ako ng bago. So papunta doon. Ano kaya meron doon? At dito. Kung mapapansin naman natin dito ay, ay ano, merong mga kawayan dito. Ayan, kawayan yan. Ayan. Ayan, kawayan yan. I-zoom lang natin. Ayan. Kawayan yan. At meron din dito. Kawayan pa din. Meron din doon. Maraming kawayan pero hindi naman sila nag-triangulate na perfect talaga. So ang hanapin natin ay nagta-triangulate talaga. Maaring na andun sa ibabaw. Dito lang muna tayo maghagilap kung meron bang kakaiba dito, mga ka-T H. Ay, meron tayong napansin dito. Ito. Ayan. Grab type lang. Parang grab type lang. Dito naman. Maaring mayroong pinapahiwatig na giveaway dito. Ayan. So, anuhin natin. Ayan. Parang may yungib dyan. Tingnan natin yan. So, kung ang tatlong ito ay nagpapahiwatig ng distansya, ito ay trail marker. Maaring nagpapahiwatig siya ng distansya papunta dito na side. Side, ayan. So dito na portion, ewan ko lang ha kung ito ba ay nakuna na ng giveaway. Para kasing meron nang naghukay dito. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Ayan. Parang medyo may matagal nang naghukay dito. Hindi lang natin alam. <clears throat> Ito parang malaking paa. Ayan o. Kung ito man ay foot marker, it means travel pa tayo papunta dun. Pero medyo masukal na dyan at uh, hapon na. Ay, explore natin yan sa susunod na episode natin. Ito parang hagdanan siya. Parang kinat talaga at ito.
Ayan, tignan natin na maigi. Pero sa tingin ko ay parang na-retrieve na to kasi ito yung napansin ko. Parang hukay na ito dati. Ayan. At tama, kung sundan naman natin yun, maaring ang tama ang pinapahiwatig niya kasi ayan o. Ito. Ayan, tatlo. At doon naman sa malaking bato na yun na parang frog marker. Ayan o, mga, may nguso. Parang siyang frog marker talaga na nakatingin nandun. So, posible ding merong giveaway dyan na nakatago. Kasi merong frog marker. Maaring nagpapahiwatig din siya na uh, yung tatlong butas na nasa likod niya ay merong nakatriangulate. Lapitan natin dyan. Ayan yung bato. At uh, ayan. Meron tayong napansin. Ayan o. Tamang-tama, saktong-sakto talaga. Meron siyang hole. Mapapansin natin sa palaka na marker na yan, kung iyan may palaka, ay papunta dito. At ang direksyon na ito ay pa-south. So pagka frog marker ay nasa south yung item. Laging constant yan pagka palaka. At meron din sa ibang mga direksyon. Pero ang pinaka main depot ay nasa south. Yan ang sabi ng mentor ko. Ito. May hole siya. Hindi na ito panibago sa atin. Dahil maraming beses na tayo naka-encounter ng mga ganito. Mga hole. Pero ito ay mga mababaw na hole. Ayan. So, ano kayang ibig sabihin nito? Punta tayo sa likod. Um, sa pagkakataong ito ay nalibot na natin pero hanggang dito lang tayo. Wala na tayong nahagilap na kakaibang mga markers. Actually, meron pa doon, oh. Meron malaking bato dyan. Ayan. Malaking bato. Ito yung terrain dyan. Alam na ba to? So hanggang dito lang muna mga ka-T H. At uh, hapon na. Sa susunod ay mag-explore na tayo dun sa pinakabundok. Kasi dito ay merong kalsada dyan. Dun sa ibaba. Kaya kung maririnig natin merong mga sasakyan. Dito tayo kasi sa creek. At ang istorya dito ay dating kampo ng mga Hapon. At nakuhanan din ng load or bunker deposit sa ibabaw mismo. At daan doon din sa uh, ibaba na bahagi. Meron ding nakaretrieve ng item doon na uh, mga nagtatrabaho sa gobyerno. Pero hindi natin pangalanan. Ang sa alam lang natin ng mga sabi-sabi ay merong naka-retrieve doon. Kasi ayan o, papunta yung kalsada doon sa ibaba. At kung mga kung may uh, time kayo, pwede niyong bisitahin yung mga ibang videos ko at nandun yung uh, yung pinaka unang mga video ko na nagpapakita ng mga nakuna ng giveaway at meron ding nakuna ng mga sinasabing mga bunker deposit na binabakho. So hanggang dito lang muna mga ka-T H at maraming salamat. Keep watching. Ayan yung paligid dito. Ayan. So thank you and God bless sa inyong lahat mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta. Bye! Ngi, nandito pa. Ulitin natin. Eto.